Oh, matagpo, ay madrama ang pagtatagpo ng mag-amang Duterte sa loob ng Kamara de Representantes, no, mga kapatid.
Maulan dyan, be?
Ayan na ang nangyayari ngayon. Grabe.
Maulan?
Naka-live ka?
Oh. Kaso, ang topic ko, Disneyland. Hindi Quadcom.
Ah, dito pa kami.
Boring, boring, ah. Boring, boring.
Pangapat na ride.
<laughs> Boring ba?
Boring. Quadcom dapat, quadcom.
Quadcom, Quadcom.
<laughs>
<laughs> Yung tayo nyo, yung pipilay-pilay nangyari na.
Si, si Ahmed. Ha?
Eh, habang nag-iikot-ikot kami dito mga kapatid, eh, alam niyo naman.
Topic? Ah.
Pero maganda yung signal, ah.
Ah, sige, babay mo na kung, kung malabo.
Ayun, ano, sige, sige, sige.
Ayan mga kapatid, maraming maraming salamat po.
Umiiyak-iyak ah.
Ah, ano yan, kaya durog na durog na yung tatay.
Hindi ba?
<laughs>
Sabi ni Sara, hindi daw kasi fair yung Quadcom, kaya siya
Hmm.
Oh.
pumunta doon.
Hindi daw fair.
So, pag pumunta ba doon, eh, fair na.
Magiging patas ba?
Ay, hindi. Ang tanong, binigyan siya ng platform, nagsalita.
<laughs> Oh, in-acknowledge, in-acknowledge.
Nakma.
Pero hindi, hindi pa siya nagsasalita, in-acknowledge pa lang siya.
Hmm.
In-acknowledge na siya.
Ba't, ba't siya tinanggap doon?
Mama Mi T V, hello sa inyo tita, kamusta po kayo dyan?
Wala naman kaibigan.
Hindi, kasi kaya naman siya nagpunta dyan, malakas ang loob niya. Yung issue naman ng DepEd at saka O B P, hindi naman itatanong dyan eh.
Iba yun.
Hindi.
Kaya, ah,
Saka, pantapal yan sa issue niya.
oo, ganun lang yun.
Divert.
Maulan ngayon sa Disney. Oo nga, maulan nga eh.
Hindi, huwag natin tanggalin siya sa issue niya. Siyempre, akala niya mailalayo niya.
Maulan nga eh. Maulan nga sa Disney. Totoo yan.
Tago niyo ako, baka kunin nila ako.
Ah, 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 al- alam niyo kung, kung, kung ako kay Duterte, kung ako si Duterte, pabayaan ko na lang yan, hindi na ako attend. Sinimulan niya na eh.
Si Pusit dumating. Oo nga, natawa nga kami.
Oh, sinimulan niya nang hindi siya uma-attend eh, tapos hindi naman siya inaano ng Congress eh.
Nabalita dito eh. Ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi, hindi ako attend.
Pero
Gandang hapon, sir.
Hindi.
Ito, hindi, wag muna tayo mag-quadcom.
mas maganda din na ano.
Hindi, hindi kung ako si Duterte.
Putya, Disney ang pinag-uusapan natin.
Siyempre, gusto ko pabor sa akin kung ako si Duterte.
Disney. O yan, mag-Disney muna tayo. <laughs> Disney muna tayo.
Ang dami ng supporter.
No, umuulan.
Dami ng supporter.
Ha?
Ang dami, dami supporter ni Digong.
Saan yung mga may music, no?
Magla-live na nga ako.
Ayan na. Malalaman natin yan kung copyright yan. Oy.
Wala, busy pa sila sa Quadcom.
Dito lang, dito lang, dito nyo lang makikita na may parking lot ng mga stroller.
Ano, yung regular
Mamaya,
Tago niyo ako, baka kunin ako nung naka, ano, itim.
Saan, saan?
doon tayo
Nakapink?
Naka-itim.
Naka, naka-pink, naka-pink. Blondie buhok saan?
Huli natin yung ginawa niyo naman.
Oh, putya, sa aming bodyguard.
<laughs> Nainggit ako dun ah.
Oh, putya.
<laughs> Nakadalawang.
<laughs>
Sayang yung tatlo dapat na.
Si Duterte Quadcom ngayon.
Hindi, gawin natin tatlo. Doon tayo sa magtatatlo.
Oo nga. Hayaan nyo na yan.
Uh, oh, mahirap padala ko, ma'am.
Tatlo.
Nagsiselo si misis ko dito eh. <laughs>
Hayaan nyo na yan.
hindi pwedeng mawala si Takero sa tabi ko. Di baling mawala na lahat.
Ayan, si Pusit duma-, hayaan mo lang yun.
Hindi, baka
Pati wag ka ikaw, tayong tatlo.
Ba't dito naman si
Opo mga kapatid, ayan na. Eh, mamaya tayo mag-quadcom ang usapan, mag-Disney muna tayo.
Matindi, matindi pre yung sa Quadcom ngayon.
Oo nga eh, nagkadramahan, nagkadramahan.
Ma, masyadong madrama ngayon.
The bagong teleserye.
Hindi, masyado madrama si Duterte, sila Duterte.
<laughs> Sino?
Yung mga style nila, ano na yan eh.
Oo nga eh.
Sinaunang palasak na.
Hindi, ang problema kasi nila, na, ano na sila eh, basa na sila eh.
Oo.
Nabasa na sila eh.
Pasok pala kami sa loob.
Bulok na bulok na yung style na ganyan eh.
Pasok pala kami sa loob.
Kung dati, kasi yung ginawa nila dati nung bago pa.
One week na content to yung ganito.
Oo.
Tatagal to ng isang linggo, maabutan pa natin to sa Pilipinas.
Si Sara nasa Quadcom. Eh, ten, natural yan, tatay niya, susuportahan niya talaga tatay niya. Kasi umaamin na tatay niya eh.
Pe, pe, pero bakit gano'n kung, kung kailang hindi naman siya imbitado, saka siya nagpupunta?
Yung nanay ko, yung nanay ko nagtatanong eh, kung ano na nangyari sa akin dito eh. Pinapasa ko yung video ni Chris eh. Ito, oh.
Kung kay,
Pero pag
Alin, alin?
Yung nanay ko, ano nangyari sa dyan?
kung kailang, kapag kayo iniimbitahan, hindi nagpupunta.
Ah, ito, pan, ito ang ano ka mo.
Yung kanilang mga drama,
O ba, bakit?
Kasi i-document, i-ano ko, i- yung i-upload ko.
masyado ng bulok ng style yan.
parang ang dat parang ang dating nito, Boss Mike, eh sinasalo sinasalo ng tatay yung anak.
Sabi, sabi sa nanay ko, bakit hindi ba hindi ako, hindi ako mahilig mag-post eh. Post na gala-gala.
Parang parang ang dating nito is uh, Davao Save the Queen ba 'yon, sabi
Eh, maganda rin kasi. Tapos, kasi nasa channel eh.
De,
nila?
Di sa akin kasi parang gano'n na gano'n na sila talaga
kasi desperado na sila.
Oo.
ugali.
So sobrang desperado nila, lahat ginagawa na nila para mapag-usapan sila at para kaawaan ng tao.
Tuloy-tuloy talaga ako. Kaya sabi sa nanay ko, ito na lang, panoorin mo, pinapasa ko yung video nito. Yan, nakikita ko dyan.
Ayun na nga. Parang papalalabas yung pinag-iinitan sila.
Pang ilang ride to? Pang ilang?
Oo, magaling, magaling man drama eh.
Pangatlo. Ah, hindi, hindi, oh, hindi, hindi. Oo.
Yeah, Mama Alice, uh, we are going to Macau tomorrow.
Hindi, meron, meron tayong ano. Tren.
Ah,
Tomorrow po, nasa Macau kami.
Po ba yun?
ah, yung tren, oo.
Yung tren, oo.
Lumabas na si Inday, nako.
Nakatatlo na kayo, pang-apat nyo.
Pero yung tren kasi hindi ano
Pang-apat to.
Hindi ko na record.
yun eh.
Yung apat, putang ina, so, sobra swerte nyo na nun. Naka-apat kayo. Samantala kami dito, isa, dalawa lang pinaka ano.
Hindi kasi sa sobrang haba ng pila, no?
Oo, sobrang habang natatamarin ka.
Hindi, yung, yung, yung ulan na yan, malamang marami ding hindi pumunta kasi may bagyo.
Ayan na.
Marami ding nag-reschedule siguro.
Hello, Takero and myself. Uh, watch.
Oo, may nag-reschedule.
So, blessing, blessing in disguise pa din.
Na ano ka? Naka, naka-copyright ka? Naka-copyright ka?
Wala pa naman Ah, yung live kanina?
Oo, oh, meron, oo.
Oo.
Wala.
Layo kasi matining.
Ayan. Nako, ah, baka mabasa ang kargame.
Ano lang naman yan eh.
Ako yung kargamento mo kung papasok pa.
Naka-copyright ka ba kanina? Naka-copyright yung live mo?
Eh wala na, puno na yung bag ko, pare. Naka kay Boss Mike Cervera na yung kargamento mo.
Ah.
Di ba?
Importante may pati lyrics.
Yung, ano, ah, na, sa kanya ba yung ano? Sa kanya ba yung uh, mute ko, mute ko ah. Sa kanya ba yung boss? Sa kanya ba yung boss?
iPhone six, sixteen.
<laughs> Ha?
iPhone sixteen.
iPhone sixteen? Si Arnold ata yun eh. Yung iPhone sixteen.
Kabata.
<laughs>
Oo, oh, sige.
Tuwan-tuwa kayo kanina, no?
Si, si Takero talaga, yung ano. <laughs>
Bumalik ako sa pagkabata.
Gumaganon siya. Sir Mike sabi niya, <laughs> Binibidyoan ko yung
Ayan, oh.
Ay,
Basang-basa kami.
mukha niya.
gago ka ba binibidyohan mo ko.
Hindi, gano'n naman talaga eh, siyempre.
Wala naman nakakakita doon sa loob. Ginamitan ko na ng flash <chuckles> para kita yung mukha niya. <laughs>
Kaya ingat kayong lahat diyan. Opo, si Kuya Arnold, oh, tsaka Ma'am Alice.
Tuwa ako kay Olaf, unang kita ko si Olaf.
賓客請注意，香港天文台現正發出三號強風信號。
Ganda nung ano, yung facial
因受天氣影響，香港
Lalabas ba yun dun?
expression nung ano, nung Manila.
迪士尼 樂園所有戶外遊 樂 設施需要停止開放。
Pati din yung
如有任何疑問，請與我哋嘅演藝人 員 聯
Parang parang
Ito naman si ano, si Anna and Elsa.
絡。多謝。賓客請注意，
Ha?
Anna and Elsa.
香港天文台 已 經發 放
Kanina may Frozen din dun, ah.
Oh, iba 'to.
三號強風信號。
Record to record to record.
因 受天氣 影響，香港迪士尼樂園所有戶外遊樂設施需要停止開放。
Oo nga, lamig nga, eh.
如果需要協助，請與 我們的演藝人員聯絡。
Maingay nakikinig ako. Maingay nakikinig ako.
謝謝。
Anyway, mamaya mga kapatid magla-live po ulit ako sa bahay.
Your attention please.
Siguro yung topic na lang natin sa po sa politics, pero sa pagdating sa Hong Kong, medyo i-aano ko kayo.
Strong wind signal number three has now been issued by the Hong Kong Observatory. Due to the inclement weather, all outdoor attractions will be closed.
Ah, 'to pinakamasakit
Yun din pala, eh.
If you have any questions, please see a cast member for assistance.
dito, yung Disneyland dito 'di namin mapupuntahan ng maayos.
Thank you.
Sarado na talaga. Outdoor.
Sarado. Yung mga outdoor rides kasi malakas po naka T three, Typhoon three ngayon sa Hong Kong.
Hindi, wala na bukas ang bagyo, ano?
Wala na yan.
Pagdating sa Macau wala dun.
Pasok nga lang ngayon eh. Ngayon nga lang pumasok eh.
Mag-ano lang yan.
Dadaan lang naman yan. Ka kahit naman sa Pinas gano'n din, minsan isang araw lang dadaan lang, eh.
Kinabukasan, okay.
Natiyempo pa yung pagpunta namin dito 'no. Ingat kayong lahat diyan. Opo, maraming maraming salamat po sa mga nagsasabi mag-ingat kami, thank you po.
Hindi tayo pwedeng hindi pumunta ng Macau dahil may naghihintay kay boss doon na sorpresa.
Kaya nga, sinabi ni ano.
Mabilis sa Macau mabilis ang T N T dapat.
Bibigay yata yung Macau eh.
Ha?
Mabilis.
'Yan,
Ang mas
Kasi si, ano, si Arnold,
maraming maraming salamat po.
mas mabilis pa dito sa ginagawa
Ingat
si,
natin.
po kayo, babalik po
ah, si
<laughs>
ako babalik po ako mamaya ulit,
ano,
Kung kaya nyo triple triple.
ah.
sabi ni Arnold.
Hmm, ang bilis na nga.